Hello guys! Magandang buhay po! Ngayong weekend naman po ay naisipan kong ipagluto si Sir ng patatim. Dahil medyo namimiss ko na rin pong kumain ito, kaya ito na lang naisipan kong lutuin for today. At syempre, sasabayan natin yan ng broccoli para healthy. Nililimit na rin po kasi namin ang pagkain ng rice at syempre ng carbs, kaya medyo bawas na rin talaga, kaya parang yung broccoli ang parang ginagawa na rin naming rice. At dahil plano na rin namin lumabas ngayon at paglalaroin ulit namin si Jaymee sa playground sa mall, kaya naisipan namin na dito na lang muna sa bahay kumain para at least tipid at syempre medyo healthy naman. Medyo matagal ang pagluto guys nito, kaya umaga pa lang talaga pinakuluan ko na siya. And yes, na-achieve ko naman yung goal dito sa patatim na to. Yung medyo naglalapot talaga para, alam mo yun, absorb talaga yung sabaw, yung sauce niya. Para mas malasa at mas masarap. Kaya hindi na nga namin pinatagal at kumain na agad kami guys. At sobrang gutom na rin kami. Si Jaymee nga pala guys ay nauna nang kumain kanina pa. Kaya wala siya dyan sa tabi namin. Sa mga panahon na to guys, ililimit na namin ang pagkain sa labas. Kasi para syempre mas healthy pa rin kapag laging sa bahay na lang nagluluto. At syempre tipid na rin. Ingat-ingat na rin kasi guys kasi alam na para hindi magkakasakit. At nagkakaedad na tayo at syempre ang mga sakit-sakit, diba, nanggagaling lang lahat yan sa mga foods na kinakain natin. Kaya pag may time, and uugaliin na lang talaga natin na kumain na lang sa loob ng bahay. Ang sarap din palang combination ng broccoli at patatim guys. Try nyo. At mas marami talaga ako nakain broccoli kaysa rice. Once a month lang naman kami magluto ng baboy guys. At nakita ko na yun na lang talaga ang nasa ref, kaya yun na lang niluto ko. Kasi for this week ay mag-stock na lang kami ng mga fish naman. Salmon at tilapia at kung ano-ano pang fish na makikita namin dun sa bilihan. Siyempre, kailangan na rin natin ilimit ang pagkain ng meats. Dapat mas maganda, mas maraming gulay at isda.
Pagkakain nga namin guys ay nagbihis lang kami at rumampa na kami papunta ng Yes Mall. At kanina pa nag-aapura si Jaymee kaya kailangan, kailangan talagang magmadali. Para makabalik agad kami kasi may customer naman si Sir, may aayusin siyang guitar. Kaya yun lang talaga ang gagawin namin sa mall ngayon. Maglalaro lang si Jaymee and then siguro mga 1.5 hour lang kami doon and then uuwi na agad. Yan na kasi ang routine namin guys na every Saturday ay paglalaruin namin si Jaymee sa playground sa mall. Para naman nakakapag-relax siya after a week of school, di ba? Para balance, char. After 10 minutes ay nandito na nga kami sa mall guys at dumiretso na agad kami kung saan yung pala. So ang routine namin ay babantayan lang siya ni sir sa loob and then ako naman ay iikot-ikot lang. Window shopping ba? Parang ganun. O siya, ito lang po ang update ng buhay namin ngayong weekend. Thanks for watching guys. God bless you all. Please enjoy watching the rest of the video. Bye-bye. God bless.